Good morning po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng nakiramay. Nais ko rin po magpasalamat sa aking mabait na mga pinsan na sina Gerson, Otel, at si Lito, na palagi po nandyan sa kanilang nanay, kahit na po ano man po ang naging nangyari po sa nanay nila, nanatili pa rin po sila.
Nagpapasalamat din po ako kay Kuya Romy. Na tinanggap po yung kami pong mga magkakamag-anak. Tinanggap po niya kami sa bahay niya. Na kahit po ano mga problema ang dumating, nanatili po silang matatag para po kay tita. Ang naaalala ko lang po sa tita ko, nung pong nabubuhay siya, pag pumupunta po siya sa Santiago, dumadalaw po siya kay Ate Nene. Nagpapadala po siya sa amin ng mga pagkain po na pinaghahati-hati po niya sa amin sa mga mahal niya po sa buhay. Lalo na po si Ate Nene, ano po yan, paborito po ni Tita Lucia. Ako po, pag nandun po ako, tinatawag din po niya ako kasi isa rin po niya ako paboritong pamangkin. Eh, lahat naman po kami paborito niya dahil sa tuwing po magkakasama kami, palagi po niyang sinasabi na magmahalan po kayong magkakapatid. Kasi kayo-kayo lang naman ang pagtutulungan, walang iba sa amin. Mabuti po siyang tita. Siyempre, hindi naman po lahat perfecto ang tao. Pero yung pagiging tita po niya, binigay niya po sa amin. Mahal niya po kami. Kaya sa lahat po ng mga nakiramay, nagpapasalamat po ako. Sa lahat po ng nagmamahal sa tita po namin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po, Kuya Romy, kahit wala na po si Tita, we are still family. We will miss you, Tita, and we love you always.